Laking baka nanunuwag daw. Takot naman sa camera eh. Ay, mga kalabaw ng tatay. Mga kalabaw na nabili na. Magkano na po yung ganyan kalaki, kuya? Ito po yung nagagamit sa pagkakarga, ano? Nagagamit na rin sa pagkakarga. Mga Talongs T V, ito na po ang part two ng ating Lucena Auction Market Price Update. Ito po ay yung mga nabili ng mga baka at pagkakarga ng mga nabiling baka at kalabaw dito sa Lucena Auction Market. Kaya sama-sama tayong manood sa ating video sa araw na ito sa presyo ng mga hayop na binebenta dito sa Lucena Auction Market. Ayan o, may bakang binebenta dito. Dalawahan daw ito. <clears throat> Dalawahan. one hundred fifteen thousand daw ito, dalawahan. Ayan o. one hundred fifteen thousand, dalawahan. Malaki po itong isa. Kumpara doon sa isang yun. Maliit-liit yung isa. Ito naman ang binagbebenta ay dalawahan. Talagang ma... Parang mailap. Yan, binibenta pa po yan. Ay, mga kalabaw ng tatay. Mga kalabaw na nabili na. Kakarga na. May mga kalabaw dito nabili na. Yan. Mga kinakarga na.
Sa kargahan.
Yan, ang mga nabili na. Tatlong kalabaw.
Pamabira?
Oo. Ay, ito ba ba'y tira o nabili na, kuya? Na, nabili niya po. Ah, yan si kuya nakabili na.
Sa pan.
Saan po?
Pitogo naman, Pitogo.
Ah, Pitogo. Ay, kayo po may alagaan niyo ito.
Oo.
Ah, dadala sa Pitogo daw ito pala. Magkano naman po ganyan kalaki nakuha niyo?
YouTube yan, yan, kay Kong yan.
thirty ang isa.
Teka.
Aalagaan daw ni kuya ito.
Mapapanood tayo sa buong, buong mundo.
thirty ang isa. Sa Pitogo daw dadalhin daw ito.
<laughs> Pan mo, Talong T V yan.
Ah, ah. Ay, Kapitan Randy daw po. Ito lang po nabili nyo ngayon. Pero meron pa kayong ibang alaga po po dun, wala na. Ah, meron pa rin. Mga kalabaw din po, baka. Ah, baka.
Tayo.
Yan, si Sir pala eh. Marami daw pong mga alaga din pala si Sir na ito. Sadya pong itong ganito lang ang hinanap yung size para mas maganda siya palakin kaya na mismo magpapalaki, ano. Ayan. Ito po ay ano, dadalhin daw sa Pitogo. Marami po kayong alagang baka? Ah, hindi na makaramihan. Yan daw po. Pero ito yung matataba pong katawan niya. Gaganda ng katawan, ano? Tataba. Si Kuya ang nakuha ang ano. At doon na rin po kuya, ang daan niyo kuya, ano?
Oo, kaya traffic na.
Kaya kayo ng tracking. Oo.
Baka pa
Kumbaga ito ay ano na rin. Magkano naman kuya ang tracking ko sakali pong may magkakarga rin papunta sa mga ganun lugar? Ha? Ay, isang libo daw ang isa. Yan, may mga gusto mamili sa Lucena, ipapabalik sa... Saan nga po kayo hanggang inyo? Agapin Bundok Peninsula, mula na yan. Isang libo daw ang isa pa, uh, isang hayop pag kinakarga. Yan, si kuya po na may lagi dito nagbibiyahe. Kahit sa, ano po kuya, no? Sa Padre Garcia, no? Pag, pag, pag galing sa Padre Garcia,
Dalawang libo doon, dalawang libo.
dalawang libo na daw. Yan, no? Basta papuntang Bundok Peninsula daw. Yan po yung mga gusto magpakarga.
Hanggang Masbate.
Ah, uh, kas, ah, Masbate, hanggang Masbate pala.
Bati ang papel natin eh.
Oo, yan si kuya. Pero ang pangalan?
Jerry Rejano.
Jerry Rejano daw po. Yun po yung mga, si kuya po yung lagi natin nakikita sa Padre Garcia sa pag Bernes, tapos pag ano naman Lunes nandito rin siya. Yan po, pag gusto magpakarga doon sa papuntang Bundok Peninsula. Ay, ito pa pala, meron pa isa. Taba nitong isang to. Ganda ng katawan. Barako po ba ito? Barako babae? Ay, inahin. Dumalaga. Taba oh. Kala ko yung parang buntis ay. Ah, buntis nga daw. Ah, kaya pala. Magkano po yung ganyan kalaki niya nakakuha? fifty. Ito daw po ay buntis nga pala daw. Kaya pala laki ng tiyan. Yan, nabili daw to fifty. Ay, ito lang pong apat na to. Meron pa kayong ibang... Ah, ito na lang po apat. Tatlong maliliit na kalabaw tsaka isang ano, dumalaga na buntis na. Ayan. Pwede deliver daw dun sa ano. Pitogo po na Pitogo. Yan. Yan, pabiyahe na po yun, pambiyahe na. Ayan, ayan po may si Penoli nabili, nabili po niyo yung kalabaw. Magkano po nakuha yan?
thirty-three pa.
thirty-three five daw po ito. Alagay pa kuya? Oo, alagay pa raw ito. Yan, thirty-three five daw nabili na. Ay, ito pala yung babae. Dumalaga. Yan, thirty-three five nabili daw yan. Alagain pa. Una kinakarga na. Mga nabili na. Yan, si Bossing may kalabaw. Ay, ito pala yung magkakasama. May kulay green na kulay. Mga pambiyahe na. Mas magkano may mga ganyan? Sinlalaki wari ko eh. Mga magkano yung ganyan kalalaki?
Partida ang thirty-seven five.
Ah, partida ng thirty-seven five daw ito mga mga kay Obet, pangkatay na. Dadalhin sa Lucban ang dala, ano? Sa Lucban ang dala. Yan, oh. Nabili na ito mga pangkatay. Kinakarga na. Ito ang mura-mura. Magkano yung ganyan kalaki?
Nabili na, twenty-three.
twenty-three daw ito nabili na. Yan. Bagong hiwalay lang wari ko to. Bagong tali. Yan, nabili na daw twenty-three.
Dan binibenta si boss sa baka. Boss, good morning. Magkano ito binibenta itong inahin mo? forty-five thousand daw ito binibenta. Inahin baka, ang laki ng pagkabako. Binibenta pa yan. Nagbabay, nagbibilihan dito, may mga buyer. Yan, shoutout kay boss. May mga buyer dito, natin yung nagbibilihan dito. Dahil pinaparadang baka. Ayan o. Daming buyer nagtitingin ng mga baka. Boss, magkano kayo binibenta ang ganyan mo? Magkano binibenta? eighty-three yung dalawa. Ito daw, eighty-three thousand binibenta itong dalawang ito. Ayan. May mga buyer dito na mga hayopin yan. Binibenta pa yung mga yan. Yan o, may malaking baka si boss. Lalaki ng baka. Boss, magkano yung mga ganyan kalalaking baka mo? Kopya. ninety daw yan. Lalaki oh. Ito ninety din oh. Ang laking baka. Nunuwag. Yan, mga ninety daw yan ganyan kalaking baka. Nabili na. Kinakarga yung bakang wild. Dalawang lubid talaga dapat kailangan pag ganito nagkakarga ng ganitong wild na baka. Hirap ikarga yun. Yung mga baka mas bate. Yun. Opya, tumugmok pa. Magkano naman yung ganyan kalaki? thirty, thirty lang daw ito. Yan, nabili ito thirty. Pangkatay na yan ano? Hindi na pwede alagay, wild guy no? Pangkatay na daw yan, diretso slaughter na daw po yan. Yan no. Laking baka nanunuwag daw. Takot naman sa camera eh. Yan no. Boss, magkano yung ganyan kalaking baka mo? eighty-two thousand daw yun po. Yan o, nabili na yun. Kinakarga na nila. eighty-two thousand. Mga malaking baka. Ang dami malalaking baka dumating dito, puro baka. Kukunti ang kalabaw. Ay, ito pa, isa pa. <laughs> Malaking mga baka. Ganda. Ganda ng katawan. Magkano yung ganyan kalaki? Ay, ito rin pala nakakalam. Boss, magkano yung ganyan kalaki? ninety. Taba kayo. Malalaking baka. Laki mga baka. Yan o. Kinakarga na nila. Flower ang hero daw.
Para magandang lahi.
Flower.
Galing kay Vergel Tusing.
Well, two six po eh, Masbate.
Masbate.
Ah, Masbate nga.
Lumabo lang hero.
Pwede pag flower pala isa pinagagalingan.
Oo, oh, kay Vergel Tusing.
Pag mga flower daw ang tatak eh, galing ano, Vergel Tusing daw, taga Masbate. Iyon, naikarga na. <laughs> Boss, good morning. Magkano itong baka mo binibenta? twenty-seven five. Murang-mura na pala, twenty-seven five daw. Kamusta ang bilan? May, may nabenta na kayong ano? May namimili sa namimili, may nabenta na kayo? Meron na rin naman, nakabenta na kayo? Ah, nakabenta na rin daw sila. Ito po ay twenty-seven five binibenta pa. Yan, may baka binibenta si Bossing. Boss, magkano binibenta mo yung baka mong initiman? Bossing, magkano binibenta yung baka mong initiman?
thirty-one five.
thirty-one five daw ito binibenta pa. Ang ganda. Native lang ano?
Oo.
Pero ang ganda ng katawan. Ay, hindi, mistiso na rin. At maganda yung katawan, mistiso na rin yan daw. Bin ayun.
Eh, nagkakalit sa'yo.
Kaya Andong, magkano binibenta yung kalabaw mong ganyan? twenty daw ito binibenta ni Kuya Andong. Parang ito ay uh, anim na buwan pa, no? O sadyang maliit lang talaga siya. Maliit. <laughs> Ah, matanda na, no? Maliit lang talaga ang pagkakalabaw. Yan, no? twenty daw yung binibenta. Yan, may kalabaw si Kuya Bon, Kuya Bonoy. Kuya Bonoy, magkano yung ganyan mga kalabaw mo? one thirty-five to dalawahan daw. Lugi kayo. Ah, lugi daw sila.
Tawad ay sito.
Ah, kay binibenta nyo. one hundred seventy ng tawad. Yan, oh. Lugi daw sila dito sa tawad. Babalik na lang, ano? Babalik na lang lugi. Yan po, yung mga kabayo dito, mga binibenta pa. Ang mga nabili na ito. Kalimitan po yung mga dinadala dito, yung mga pangkatay na. Pag gusto niyo namang i-rescue sila, pag gusto niyo bumili ng alagain, yan po. Punta lang kayo dito. At para ma-rescue niyo sila, pwede niyo gamitin. Ito po yung pinakamalaking kalabaw dito. ninety-five thousand daw yan. Ito po yung mga kabayo. Yan. Ayaw, yung mga teatro natin dati nagsasabi ng presyo, ayaw na ngayon magsabi. Yan, may malaking baka sila, kuya. Ano?
Karga, karga!
Magkano na po yung ganyan kalaki, kuya?
ninety-two five.
ninety-two five daw ito. Laking baka. Oh. ninety-two five daw yan, binibenta pa. Laking pagkabaka. Yan. Po, marami po mga...
Kinukunan mo kami.
Opo. Mga buyer. Kayo po tayo nakabili nito. Nabili niyo po yun. Magkano po nabili? Magkano po nabili yung baka niyo? Dalawa po ba nabili? Dalawa?
Apat.
Apat. Ay, ito po sa inyo. Apat daw nabili. Magkano po nabili yung apat na yun?
Ay, hindi para makwenta to. Apat daw ito nabili itong mga bakang ito. Sila palang bumili. Ayan ang mga kasama nila. Sa inyo kuya, kayo nakabili ng baka? Magkano po yung apat? Ah, hindi kayo sama. Ito daw. Yan daw. Yan na may mga baka si Kuya Will. Kuya Will, ito po iba yung mga nabili nyo o binebenta dito?
Bibinta rin, nabili no.
Ah, nabili dito, binebenta niya rin. Magkano po yung mga inahin ano? Magkano niyo po binebenta?
Lima po.
Lima po daw ito, bawat isa. Kamusta nga po pala ang bila ng baka ngayon?
Medyo mahal, maulan.
Ah, ganun po ba yung pag medyo panahon din ni na ano, nataas din ang presyo ng hayop? Kalabaw po, ay ito pala yung mga kalabaw din kayo.
Ha?
Mga, may mga kalabaw nga pala din kayo, no? Kinakarga na. Yun po yung mga ganun kalalaking kalabaw, mga magkano yun yun?
Sisintahan.
sixty, sixty po, no? Mga sixty daw yun, yung mga ganun. Kinakarga na nila. Si Kuya Willie, may, may nabenta rin kayo dito ngayon? May nabenta? Ah, ah, meron din naman.
Meron din.
Nakabenta rin pala naman sila. Po yung mga... Ito naman po yung mga pangkatay na, hindi pa naman. Ah, mga hayupin pa daw ito.
Panghayupin pa.
Yan. Mga nabili nila Kuya Will dito, tapos binibenta rin nila. Eh dito po idadala niyo na sa Garcia, ano? Pag ano, doon na ibibenta. Yan po yung mga nabili na nila. Yung may mga malalaki, matataas na baka dito. Hindi naman siya malalaki at matataas na baka lang, matatangkad. Ayan, no? Mal matataas na baka.
Oo.
Kaya sa inyo mga baka ito?
Ano eh, Talaga Garcia.
Ah, ito maliliit. Ah, ito po yung mga magkano naman.
Tigma magitla treinta.
Tignan si Kuya. Pangdadala dito sa Garcia, tag mahigit na thirty. Kamusta pambili ng baka ngayon?
Mahina, maulan.
Mahina ngayon. Maulan. Ah, pag maulan talaga mahina daw.
Tsaka eleksyon.
Ayun.
I-eleksyon, abalan to ang tao.
Sa pangangampanya.
Ang gusto iboto, hindi <laughs> pare.
Hindi, gusto, ang gusto tayo boto, hindi baka.
Uwi na kayo.
Ah, uh, yan daw. Election daw ngayon, kaya mahina ang ano, busy ang mga tao sa pagkakampanya. Yan. Ito yung pambenta raw sa Garcia.
Oo, mawawala ba ako?
Yan, binibenta, binibenta pa po ito sa Garcia. Kuya, ito ba yung magkano ganito kalaki? Ay, ninety daw ito ganito kalaki. Di ba galing Masbate, ano? Ay, hindi. Ito daw ay ninety ang halaga. Ay, di mas mura-mura yung mga nandun, ano, yung mga payat. Ay, ito yung one twenty-five daw itong dalawa. Itong dalawa magkatabi. Ito daw po ay one hundred twenty-five thousand itong dalawa magkatabi. Mga payat na ano, patining pa ito, mga patining. Etong solo na sa dulo, sixty-five daw ito. D T. Yung mga tatak. Ayan o, mga nabili. Nabili na to.
Ayan, may kabayo si Kuyang binebenta. Ito po, Kuya, may, may ilang taon na kaya? Tatlo. Tatlong taon. Magkano niya po binebenta yung kabayo niya?
twenty.
twenty daw ito binebenta ni Kuya. Yan. Lapitan natin. Yan. Ito daw ay twenty binebenta ni Kuya. Ito po yung nagagamit sa pagkakarga, no? Nagagamit na rin sa pagkakarga. Yan po. Lagi po kayo may dalang kabayo dito. Hindi po pag may gustong mamili ng kabayo, pwede kayong abangan na dito, no? Tuwing Lunes kayo ng madaling araw. Yan, Lunes na madaling araw si Kuya may mga dala laging kabayo na binebenta. Pag gusto niyo po mamili ng mga alagayin, yan o, ito po ay binebenta ni Kuya. Burgos, Kuya, no? Sa Burgos. Yan, sila galing ng Burgos. Ito daw ay may anak na naibenta. Ang ganda ng pagkakabayo.
Bigyan kita limandaan.
Yan, salamat Kuya. Yan, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po in-update kayo sa mga presyo ng mga binibentang hayop dito sa Lucena Auction Market. At isang mabilis na shout muna po kay Bill Magno ng Candelaria, Quezon. At lalong higit po sa mga napatuloy na sumusuporta sa ating channel. Din po sa mga subscriber natin sa ating Facebook page na Talongs T V, pasensya na po kayo at talagang ang ating channel ay parang hindi na natin maibabalik. Pero meron po tayong ina-upload na isang video, yun lagi ko po sinishare dyan sa ating page yung kay R M Dayan Vlog po. Yun po, doon ako nag-update ngayon ng mga presyo ng mga hayop. Pwede rin po kayo mag-follow doon at subscribe. Yun po ay account ng asawa kaya. Uh, maraming salamat po. Uh, pa-subscribe na lang po bago ka sa aking channel at pa-share na lang natin video. Kita-kits ulit tayo sa ating sunod na video sa mga presyo ng mga hayop sa Padre Garcia, Batangas. God bless mga Talongs T V.